Mayong gabi, DJ Kimiat, o sa tanang mga avid listeners and followers ni mo. I would like to entitle this uh, story or confession of mine, Regrets. Because for over a year, I am my ex-boyfriend's mistress. Not in my wildest dreams, DJ, have I thought imagined, or hoped nga mahimong usaka kabit. But now I am disturbed, disgusted, and disappointed of myself. Murag na, na ako nga Murag... nahilayot na gani ko sa ginoo. Tungod kay naulaw na ko. Naulaw na ko sa tanang sala nga nabuhat na ko. Nga di naman halos kaya nga muampo o simbahan kay eh hilas kayo. DJ, my ex-boyfriend and I were together for three years when I found out that nakapamabdo siya og lain. And what's worst, I knew about it only when the girl already gave birth. Halos di ko makatuuan ang kamatuuran, DJ, because I cannot imagine how and when it happened where in fact, pirmiming magkuyog sa akong uyab that time. If ever dili mi magkuyog, mag, mag -video call me or mag na sa cellphone, magtawag-tawag, pero maulagi na. Nahitabo man, Jod, nakapamabdos yung tsaglain. Tuod man, kinakapamabdo siya, nakibulag ko niya. I cannot imagine being in a relationship with overwhelming disgust and paranoia. Infidelity or cheating is a very big deal-breaker for me. Red flag kumbaga. O nanggiblop na ko siya sa Facebook, nagchange kong cellphone number, o giputol nako tanang communications nako. Nako, sorry. Tugod to sa kape. Giputol nako tanang communications nako towards him. Na depresko ko DJ at pag-ayo. I was on my medications for that. Nagudya na depresko and eventually ni bakasyon ko, ipabakasyon ko sa akong parents sa US para makaginhawa. Para magsugod ubalik to pick myself up from the emotional and psychological chaos na nahitabo sa among panagbulag sa akong ex two years kong na nagstay sa US. Sa dihang ni balik ko dari sa Pilipinas to start a new, to start fresh. That was few months after I found out nga ang akong ex nagpakasal na sa babae nga iyang napamabtusan. Piling na ko, yes, safe na ko. Of course, never naman sa kumupatol sa lalaki nga nanay-asawa, di, di ba? So if ever magkita ganit ming duha, eh, iwa na tong tanan. Erase na to. Kaya eh, syempre, kasado na siya. One year, human nga nibalik ko sa Pilipinas. Nagyapoy gamay ng handumanan sa kasakit. Labi na if mapahinumduman ko sa mga nahitabo ka ni Adto. Feeling na nga I had to let go of that pain by setting free tanang dumot all the grudges and maybe it's time nga atubangon nako tanang kasakit mo nang ni-decide kong ay unblock siya sa Facebook. Siguro gibuhat na ako kay ganahan ko nga magka peace of mind. Little did I know that unblocking him on Facebook was the biggest mistake of my life. When I unblocked him on Facebook, my ex reached out and messaged me. Wa na tagda for the longest time. No, bawal yun na whatever little communication bisan pag friendly communication bawal good because wata kay ni padulong but he was very persistent ug sincere kay siyang paminawon so nadalag inyong ante ni -reply ko siguro gi justify nako by realizing that any broken hearted woman would want closure syempre ganahan tag closure diba so i thought na siguro closure na ni nga mo reply ko niya after years of being tied up in pain and bitterness. My breakup with my ex stirred some controversy because ilado man god me sa among tagsatag sa, tag sa ka mga trabahoan, and that if magkita aming doha nga magkuyog, bilikado nga basig, mabalik na po ng mga isyo. nagang nakailan na mo na ex me. That's why katong nag-text-text kami, na nag-commune kami, na o nag-decide nga magkita kami balik para mag When we decided to see each other, to talk and settle everything once and for all, kasi nga, di ba, we broke up nga pag buwag ni Bia, dayon ko. Kung ano ko nilingi balik niya, sa dihang di ko nga magkita kami duha, we agreed nga magkita mi sa akong kondo para sigurado nga ay makakita na mo ala familiar. <laughs> Di ba? Ingon ka closure, ngano kuan. In Ingon ka closure, nganong ni open man imong legs. Familiar na ni nga sitwasyon. Anyway, going back. Okay. Tuod man, nagkastorya ming duha, nagkita may sa kondo na ako. Long story short, nagkastorya anay ming duha, para magka-closure, and we had sex i cannot believe dj kimian that i had sex with a married man though ex na ko siya pero it doesn't change the fact that he's married i was relieved nga nagkastorya naming duha pero overwhelming kayo ang guilt dj kimian because i know that this is wrong in all levels So again, human nga nai nahitabo na mo, I distanced myself and went on with my life, trying to forget nga nahanap yung nahitabo namo. But somehow, I don't know how, but he made his way back into my life after a month of persistently wooing me. Iyayu kong suyo-suyoon DJ Kimiat. Iyayud kong lambing lambing-lambingon, sweet-sweetan ko niya. Wag yun. Nadanig yun yung tawa ninyong auntie. Everything began as dine-outs, random road trips, movie nights, and then subsequently became monthly sleepovers, daily phone calls, weekly dates in between until I realized nga wak nagyot. It turned into it, it turned into a full-blown affair. Ang akwang ex man good is busy ni siya ng pagkatawo, may sikatpot sa ilahang trabahoan. When we worked together back then, kahibaw ko ako ay sumbungan niya sa tanan. Ako iyang best friend, ako iyang uyab kani agto. I was his home but somewhere along things got messed up. I have countlessly tried DJ Kimyat. Naundangon ning among affair. There was this one time nga nag-away ming duha. So nangutan ko niya, Why are you doing this to me? Why are you turning me into somebody this sinful and ugly? Dili ni pwede. I cannot live like this forever. I was surprised how mad he was when I said that namaking bulag ko niya. Ingon siya, nasala daw nina ko. Ngano kuno ni palayo ko niya? Bisag wa ko nakahibaw kung unsay tinuod nga rason. Ako kuno ning sala nga nahimo kong kabit. If I had if I was married too or had a family of my own. Gibiyaan mag na ako siya thinking na di na And when I did, he did the biggest mistake of marrying the girl and letting go of me. I was dumbfounded, DJ Kimiani. Part of me believed his actions. Sorry, part of me, part of me believed him because his actions, ang iyang mga binuhatan, spoke loudly of his love for me. Kanang ma-feel jud na akong ang love ko niya every time magkuyog ni, every time we make love, mag-sex me. Ma-feel jud na ko nga ako yang tinuon niya gihigugma. I don't know for sure if that was the truth. Pero it was a hard pill to swallow. But I hope it is. Daghan kay kong what if sa kung una-una. Daghan kong pagbasol ni Jake Kimiat. na karon ron di, di Mawa sa akong una-una. -una it never goes away. DJ kami to be honest, ganahan ko nga biyaan niya ayang asawa. Pero narealize na ako nga sayo. Maunang atong niingon siya na nga kaya niyang biyaan ang iyang asawa para na ako I told him not to. Narealize ka mas nga mas maayong ako nalay mo palayo sa among relasyon. Naglibo ko DJ J.K. kamo na siya nga ako joy love niya pero na na siya duha ka anak sa iyang asawa. And syempre, I don't want to be a mistress ng may rason para, para sa usa ka broken family. Oh, nang here I am, DJ. I am guilty, torn, bothered, naglibog between my conscience and my love for him. That I even don't know what to do. DJ, I ask for your enlightenment and to your listeners. Dagang salamat sa pagbasa DJ Jake truly yours, Mitch. At yun, mauna, muna yung itawag, liha, guys, nga. O, diba? Closure pa more. Closure daw. O, diba? Yun di ay nga nga. Ay, nako. Ambot na lang yun. Hala, Sige.